thousand ang isa. Ganun din sa Aqua Opa B two, twenty-five K. Dito naman sir, ah, ah, Aqua B two, ah, post dan. Dito naman sir, out.
Pabala lang. Sana may itlog. Ayun. Ah, sana mga kapatid, loobin ng Panginoon. Sana makapapisa tayo. Good morning po mga kapatid. Kumusta po kayo? Magandang umaga po. Araw ng Biyernes mga kapatid. Ah, ngayon mga kapatid, meron akong isang tropa na bibigyan tayo ng isang ibon. Ah, panibagong breeder ulit mga kapatid. Ah, ngayon, ano kaya magiging laman nito pagbalik? Ayan. Tara. Samahan niyo ako sa Bocaue. Cut muna natin.
Two thousand years later.
Ayan po mga kapatid, bali na andito na tayo sa Bocaue, uh, Pet Market, uh, araw ng Biyernes. Ayan. Uh, tayo ay pupunta rito lang mga kapatid at meron tropa na magbibigay sa atin ng ibon. Uh, una-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos at merong magtitiwala at isang tropa na taga Obando.
Hasa para magpantay. Balan.
Ayan mga kapatid, bali andito tayo sa ano, sa pababa papunta sa loob ng Bocaue.
O sa akin sir, sa papel. Sa isang daan lang yan, gamit sa bahay, pakikinabangan natin. Kaysa magpahasa ka na magpahasa, mas mahal po. Kahit sir sa mga gulok po pwede.
Ang bali, silip lang tayo mga kapatid. Cut muna natin. Ayan po mga kapatid, bali nandito tayo kay Boss P J. Ah, boss, ano bang ano natin sa maganda mong ibon?
Ah, good morning sir.
Ayan.
Ayan. Meron dito may dala tayong mga green. Green Opaline, split aqua, split dilute. Ito.
Ah, magkano?
Ah, dito ang out natin sir, five thousand ang isa. Dito naman sir, a green opaline new wings, split aqua, post ino. Diyan naman sir is seven thousand. Ungender. Ito rin, meron tayong dala dito, mga aqua. Ito, meron tayong aqua, opa, B one, dilute. Opa, opa na.
Magkano agad?
Ito ang out ko dito sir, twenty-five thousand ang isa. Ganun din sa aqua, opa B two, twenty-five K. Dito naman sir, ah, ah, aqua B two, ah, post dan. Dito naman sir, out ko fifteen K.
Ito naman, Aqua B two Opaline Split Dilute D N A Cock. Ito sir, ganun din, fifteen thousand.
Ay, dito sa ano mo, dito, dito. Sa Aqua B one.
Aqua Opa B one Dilute sir, yan. twenty-five thousand. D N A hen ko.
Ay.
Yung dalawang dilute natin na Opaline, D N A hen parehas.
Ay, <laughs> sige. Kaya ano natin yan?
Papunta daw, papunta.
Dito, bro.
Ito sir, meron tayong Crimino, yan, out ko, one five ang isa. Dito naman, Lutino Opa, yan, bigay ko na lang yan, two five.
Lolotino.
quinse ka na lang sa Aqua? Ano, quinse ka na lang?
Baba na, ano?
Magte-trese pa yan.
Ako kukuha nga ako sa'yo.
Dito, dito. Sa mga normal.
Ayan sir, mga post, ano to, R F line.
Ano, ay, R F line, magkano?
Dito sir, two five ang parisan.
Hmm. Dito naman, sa ano mo, sa payday.
Sa faded natin, yung Opaline, two thousand na lang yan. Tapos yung non-pick, non-Opaline, yan, bigay ko na lang ng one thousand.
Yun.
Yun, may mga kakatail tayo, yan, uh, one five sa parisan. Tapos ito, mga normal, two hundred ang isa. Ganun din dito sa mga red beak, two hundred ang isa.
Eh dito, anong, ito, itong isa?
Ito, uh, may mga dilute tayo. Yung dilute natin, yung Par Blue dilute, yan, out ko na lang dyan, seven hundred. Yung Bio Opa, uh, Blue Opa Pale natin, yan, six hundred na lang yan, medyo bata. Tapos ito naman yung Par Blue Opa Pale, saka Bio Opa Split Tail Palo ka. Diyan bigay ko one five pare.
Wala na, boss.
Wala na tayong ano. Ay, meron pa na dito sir, ano, uh, Dan Palo hen, ah, uh, saka Green New Wing Opaline Split Dan Palo D N A ka. Yan, out ko na lang dyan sir, seven thousand.
Pares na yun.
Pares na.
Dito, dito. Dito, boss.
Ayan, mga normal lang yan. two hundred ang isa. Dalawa?
Boss number.
zero nine zero seven, six two three zero, three three nine.
Oh, salamat, boss.
Yun. Thank you, thank you.
Sa'yo, kapatid.
Yun lang, sige, okay lang kayo, Joms. Okay lang.
Okay na, okay, okay. Ayan po mga kapatid, kung meron po kayong gusto dito sa mga ibon ni Boss P J, kontakin nyo na lang po sa number. Ilalagay ko po sa screen. Ayan mga kapatid, maraming maraming salamat.
Thank you, thank you po, thank you.
Ayan po mga kapatid, uh, bali nakuha na natin yung ibon na galing sa ating tropa. At uh, papasalamat ako sa kanya. Bro, maraming maraming salamat dito sa ibon. Ayan, uh, cut muna natin mga kapatid, bali nandito tayo sa ating motor. Ayan.
Ayan mga kapatid, bali naandito na tayo sa bahay, kadadating lang natin. Ah, ngayon mga kapatid, ah, for today's video natin, i-update ko po kayo dun sa ating papisa na back-to-back split ino, split faded na green. At uh, ngayon i-update ko kayo dun sa mga two pairings natin kung ano bang balita at dun sa split dan o kung anong balita. At titingnan natin kung may mga itlog ba sila o wala pa. Ngayon mga kapatid, tara, samahan niyo ako. Ah, dito mga dito pala mga kapatid, ano, ah, tatlo yung fertile niyang itlog. Dalawa lang po yung napisa. Yung isa po huli na po napisa, bali isang linggo po yung pagitan. Ngayon po mga kapatid, na uh, sinilip po kahapon, namatay siya mga kapatid. Siguro na pagdadagan na nung dalawang niyang kapatid kasi medyo malaki na. Kaya buti mga kapatid na alalayan ko, ayan o. Kung hindi ko nakita mga kapatid, ah, baka itong dalawa na to nilanggam na to. Ayan, bali dalawa po hindi po tayo binigyan ng Lutino Opaline. Ayan, na S L faded. Bali okay lang. Kung itong dalawa na to ay mag-faded man lang ang isa dyan, ah, okay na rin mga kapatid kasi meron tayong faded. Ayan. Pero kung hindi man mag-faded mga kapatid, okay lang mga kapatid. Ayan. Ayan yung ano, ayan, bantay sarado po talagang ano. Pero hindi naman siya agresibo mga kapatid. Ayan. Ayun, ah, sunod na natin mga kapatid yung mga two pairings. Tara, cut muna natin. Ayan po mga kapatid, bali unahin natin yung ano, yung mga wala pang itlog. Ah, bali ito mga kapatid, ah, maganda rin ang puwet. Ayan, kitang kita na po. Medyo yan, yan, yan. Yan, maganda rin po ang puwet yan. Ah, sana loobin tayo ng Panginoon na makapalabas tayo no ng O P A P F S L faded na visual mga kapatid. Tapos sunod natin mga kapatid itong ano, Alps one na nung nakaraan binlag natin to na nagkasapula. Ah, ngayon mga kapatid, ah, maganda rin yung kanyang puwet mga kapatid. Ayan. Ah, isa-sacrifice natin yung itlog nito. Dito tayo tututok mga kapatid sa itlog nitong Dan Palo. Ah, split Dan Palo na breeder. Yung itlog nito mga kapatid, ilalagay ko dito. Kaya isa-sacrifice natin yung itlog nito mga kapatid. Ayan, kitang-kita yung puwet mga kapatid, magang-magana. At dito naman mga kapatid, hindi ko lang alam kung may itlog ba ito o wala. Ah, tara mga kapatid, silipin natin.
Paabala, paabala lang. Sana may itlog. Ayun. Meron na tayong itlog mga kap-, ay, meron ng itlog mga kapatid. Sorry, sorry. Ayan. May isa na. Ah, lalagay natin ng date to. Ah, sana makapabukad, ma-, makapabuga na tayo ng dan na visual. Ayan mga kapatid. Bali, pangalawang class nila dito sa akin. Yung una mga kapatid, namatay yung dalawang inakay nito. Hindi ko alam mga kapatid kung saan. Pasensya na mga kapatid, ang ingay ng motor. Ayan. Yung unang clutch nito mga kapatid sa akin, namatay po yung dalawa. Bali, hindi ko na naipakita sa inyo mga kapatid. Nilanggam. Ayan. Ang date po ngayon mga kapatid ay seventeen. Kaya seventeen natin ito edit, lalagay sa date niya. Sa pag-itlog niya mga kapatid. Ayan. Meron na tayong isa dito. At sumunod naman mga kapatid, dito tayo sa two pairings natin. Yung turquoise Parblo, kung naaalala nyo, saka isang green Opa P F split faded. Ah, bali, mag pa five days na kinuha ko na yung cock dito. Kaya nandito mga kapatid ay yung hen na lang. Yung turquoise Parblo na split P F na hen. Bali nandito kapatid yung asawa niya. Ayan, yung green na yan. Pinares ko dito sa blue Fisher na faded. Ngayon mga kapatid, pag may mate na sila. Ayan. Titingnan natin mga kapatid kung ilan ang itlog nito kasi hindi ko pa nakita kung ilan ang itlog nito eh. Ayan. Ah, sana mga kapatid, loobin ng Panginoon, sana makapapisa tayo. Ayan mga kapatid, tatlo. Ay apat. Apat mga kapatid. At siya nga pala mga kapatid, noong unang silip ko dito, pala na, sorry sorry mga kapatid ha. Yung unang silip ko rito mga kapatid, isa pa lang ang itlog. Ayun. Bali apat na ngayon, wag na natin gambalain, baka hindi halimliman kasi mag-isa lang po siya rito. At ngayon mga kapatid, maga pa rin yung kanyang puwet. Ayan. Ayan, ah, pasensya na sa bala. Halimliman mo ha. Ayan mga kapatid, bali may apat na itlog.
Dito mga kapatid, wala tayong pares dito. Ang balak ko rito, yung green na yan, ipares ko rin dito. Tapos pag may itlog na yan, tulad nung ginawa ko dun sa turquoise Parblo, aalisin ko yung kak. Pag may itlog na ito mga kapatid. Ayan. Aalisin ko na yung kak niyan. Pag may itlog na ito mga kapatid, aalisin ko to, ilalagay ko naman dito mga kapatid. Kung naaalala nyo mga kapatid, ito ay magkadikit. Ah, napapansin ko si mga kapatid, pagka nakadikit sila, itong cage, yung move, saka yung blue, magkatabi. At yung green na yan. Ganyan. Kaya ang ginawa ko, hiniwalay ko. Para pagka may itlog na yan, babal, i-ano ko rito sa faded na to. Ayan mga kapatid. Ah, gusto ko sanang huliin yun mga kapatid. Eh, paki-, papakita ko sana kay Boss P J kung yung green Opa P F na S L P D daw, kung yung flight feather ay nag-gray. Eh, sabi ko naman oo. Ayan mga kapatid. At ito na yung ating ano, ating ibon na galing dun sa tropa. Ah, bro, maraming maraming salamat sa tiwala nyo. At kahit paano inabutan nyo ako ng isang ibon na wala pa ako dito. Dati pangarap ko itong ibon na to, ngayon bumaba na siya. Kaya yun, binigyan tayo ng isa. Ito na. Ayan mga kapatid. Oh my God! Wow! Ayan po. Isang blue opa dilute. Ah, hindi pa ho natin malaman kung anong gender nito mga kapatid. Pero ang sabi sa akin nung pinanggalingan, lamang daw sa kak. Ah, ngayon mga kapatid, ah, gender natin mga kapatid kung ano talaga ano nito. Ayun, titingnan natin yung tuka at yung fence bone. Ayan mga kapatid. Cut muna natin. Ayan po mga kapatid, ah, huliin na natin yung ano, ibon. I-gender natin kung ano talaga ano nito. Ayan kapatid, ah, makikita natin dito, bilog naman dito mga kapatid. Tapos pagdating dito, para siyang inipit. Ayan, ayan mga kapatid. Tapos pagka hen mga kapatid, uh, agresibo siya, nangangagat. Kaya ang bilog po yan dito sa may bandang noo, sa may ano ng tuka niya. Ayan. Tapos yung dito, flat, parang inipit. Ayan dito. Tapos dito na mga kapatid, ayan, yung pelvic bone matulis. Kahit iginagano mo, hindi siya bumubuka. Ayan mga kapatid, ganunin mo. Ayan. Kaya mga kapatid, uh, sure cock na ito. Uh, medyo bata pa kaya lalagay muna natin sa flight cage. Pero pagka nag-edad ito mga kapatid ng mga seven months o kaya six months, uh, bibreed na natin. Meron tayong pagpaparisan dito. Ayan. Sa tuka naman po mga kapatid, malaki to, malapad sa head. Ayan. Ayan mga kapatid. Isa pong blue dilute, opa, ay isang blue opa dilute. Ayan. Uh, lalagay muna natin mga kapatid. Ayan. Dito na natin ilagay sa cage. Ayan. Ayan po, bali dito na natin ilalagay sa malaking cage, uh, kasama nung Cremino Opa S L Faded saka isang Green Opa P F S L Faded mga kapatid, puro six ling hen. Uh, sana kung gusto ko sanang ipares dito mga kapatid, di ko kaya yung Cremino o kaya yung Green Opa P F S L Faded dito sa dilute. Ayan. Uh, wala pa naman mga kapatid nagpa-project ng dilute faded, wala pa mga ganun. Pero yung mga dilute Opa P F meron na mga kapatid, pero yung dilute na visual faded wala pa. Ayan. Saka na lang natin pag-usapan kung anong magiging kapares nito mga kapatid at kung ano ang magiging mga anak nito. Uh, hanggang sa muli po mga kapatid, uh, bago po tayo magtapos, uh, baka pwede ako makahingi po sa inyo ng isang support po, isang like, uh, share, subscribe po mga kapatid. Uh, maraming maraming salamat po sa mga bagong subscribe po. Uh, mabuhay po kayo. Salamat po sa inyo. Ayun, hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat. Ito. Ayun, ayun na siya.